Maniniwala ka ba kapag merong isang camera, bodycam na worth 800,000 pesos? As in 800,000 pesos, yung maliit lang na camera na yan? Pero what if sasabihin ko sa inyo, yung ganyang klaseng bodycam ay pwede mo mabili in just more or less na 6 kyaw doon sa online shops or online platforms? Let's compare. Ito yung binid na 800,000 pesos na bodycam lang yan ha. And then dito naman, makikita natin sa mga online apps na same feature na camera pero between 2K to 5K lang. So ang laki ng difference, no? Hindi lang siya 10 times kundi 100 times na mukhang nag-magic talaga sa pricing. Ito ang itsura ng worth 879K na bodycam. So pagmasdan nyo mabuti. And 191 units ang binili sa halagang 879K each. So, i-compute natin 879 kyaw to ha, times 191. So, ang suma total niyan is 167 million pesos. Diba? Grabe. <laughs> Alam nyo ba na ang isa sa mga pinakamahal na bodycam na nakita ko sa online apps ay worth 5 to 6 quid lang? So, ang laking difference niyan, no? Tapos, mas maganda pa yung quality nitong ng bodycam kaysa sa binili na bodycam na nakikita natin. So, compare yung 5 or 6 quid na worth versus yung 800,000 na isang bodycam na yan. So, parang may something na kababalaghan, di ba? Alam nyo, very beneficial ang ganitong bodycam sa mga content creators na travelers kasi gagamitin mo lang siya as your bodycam and then parang hindi mo na kailangan magganyan-ganyan. So, very parang independent na nagfa-function na yung bodycam mo habang pinapakita mo sa mga viewers mo yung pinupuntahan mo. Pagdating naman sa feature, ang ganda din ng resolution niya kasi kung hindi ako nagkakamali, 40 megapixel yung clarity or yung resolution ng camera niyan. Kaya klarong-klaro talaga. Tapos ang dami rin niyang features dyan, no, na pwede mong makita. So it is justifiable na affordable din siya. Tapos makikita nyo na worth it talaga yung price versus yung quality ng bodycam na yan. Kapag namamahalan naman kayo sa 5 or 6 quid na body camera, merong mas mura. So, pwede siyang mag-range between 1 quid hanggang 3 quid. Depende sa online shop and depende sa seller. So, makikita nyo dito yung bodycam na yan na Same din yung features, no? Siguro downgraded lang ng konti, pero hindi rin sila nagkakalayo ng features sa pinakamahal na pinakita ko kanina na isang bodycam. Pero as compared doon sa 800K na bodycam, halos parehas din sila ng feature. Medyo clear, tapos wearable din siya, and ang dami ring mga iba pang features, waterproof, anti-glare, mga ganyan, tapos may memory pa. Tignan naman natin yung ginagamit ng mga US police officers na camera. So ito yon na nagkakahalaga between 2 hames to 8 hames in US dollars. So kapag i-convert mo sa peso, naglalaro siya between 15K hanggang 40 plus or 40K, mga ganyan. And dito, makikita mo yung quality, yung accessories, tapos medyo marami talaga siyang abubot, no? Pero yung camera na pinakita na binid for 870K, parang, alam mo yon, <laughs> mapapaganon ka talaga and mapapa-question ka bakit ganong sobrang kamahal. Nakakalungkot lang talaga, no? Kasi from flood control, tapos yung binabakbak na kalsada, and then ngayon naman, itong mga bodycam. Tapos makikita mo yung mga pasimuno ng mga ganitong nag-overprice ay fina-flex nila yung kanilang karangyaan online. Yung mga mamahaling Rolex watch, yung kanilang luxury car, yung mga pa-travel-travel, yung mga bags nila, alam mo yon. So, ay, nakakalungkot lang talaga. Tapos, malalaman mo lang na yung office ng corporation or company na nag-outsource ng mga bodycam na yan ay nasa loob lang pala ng isang apartment or condo unit. Hindi talaga siya yung company na fully established, tapos kakaunti lang yung assets niya, a little less than half million yung assets lang niya, tapos bagong gawang company. So, nakakapagtaka lang, no, na sa mga ganong small scale company na nakapagpuslit ng ganyang kalaking halaga.